Yan, good morning mga idol. Ito po yung uh, propeller ng uh, barko mga idol. Ayan, oh, kitang-kita nyo. Yan yung elisi ng uh, napakalaking barko na ito. Yan, pansin nyo yan. Kung ganyan siya kalaki. Mga idol. Ito naman yung rudder, napakalaki niya, no. Itong mga numerong ito naman mga idol, ito yung uh, drop mark. Para malaman kung gaano yung uh, lubog ng uh, barko. Yan. So ito ay sa rudder. Ito naman ay yung sa stern area. Yan yung uh, number na yan. Oh. Sa nangarap maging uh, seaman dyan mga idol. Yan. Ganito kalaki yung propeller mga idol. Siguro mga nasa limang metro ang uh, haba nitong kada isa. Napakaganda itong barko na ito. Yan yung isa. So dito tayo ngayon sa laot, tingnan mo. Umagang umaga, ang oras ay alas siyete ng uh, umaga mga idol. Uh, so ibabaw pala ito, naka special paint o silicone paint. Pansin ninyo yung pagkakaiba ng kulay. Sa baba yan, ordinary paint yan. Sa taas naman ay uh, special paint mga idol. O tinatawag namin uh, silicone paint. Yan. Ayan siya. So ito pala isang uh, Japanese uh, vessel mga idol. Ang uh, laki po nito ay uh, three hundred thirty-three meters. Ang lapad nito ay nasa sixty-two mga idol. At ang uh, taas na kayang ilubog nito ay hanggang twenty-four, twenty-four meters mga idol ang kayang ilubog. Pag uh, fully loaded siya, pag mayroong uh, karga. Okay? So yan po mga idol ang ating uh, barko. So ayan yung aming uh, bangka. Lalaki ang mga makina. Ayan.
Natin. May butas. Uh, continuous eh, tubig yan kasi para hindi po siya uh, tumigas mga idol. Kasi yan yung kalawang kaya continuous yan. Yan. So ito yung nag-guide kung saan pupunta yung barko. Isipin mo gaano kalaki niyan, pero computer na ang uh, nagdadala niyan. Kaya malambot na. Kung mapunta kayong kaliwa, puntang kanan o diretso ang takbo mga idol. Yan, dito sa likod. Iyakamusan.